Sinasabi ko sa inyo ha, marunong kayo mag ano, baka hindi tayo makaalis.
Paano kung hindi tayo makaalis? Naganyan kami sa...
Tawag magre-rescue.
Naganyan kami sa ano, Enchanted Kingdom. Hindi kami makaalis.
Pag ano, pag time mo na, sila na mismo lalapit, maglayo tayo.
<laughs>
Tapos himingian tayo mamaya.
Ayan. Nag-ibayad na sponsor. Ay, saan baba pala bayaran?
Okay na yung samahan niyo ako, baka hindi twenty.
Ay, sabi mo eh. Tapos kayo rin, basta yan ang share ko, sabi mo. <laughs> Hoy, dalawahan lang yata ito, Gay eh.
Uy, dalahan mo.
Tingnan mo nga. Gay, dalawahan lang yata eh. Di baka meron ano. Ay,
Kasi grupo kasi kami ng tig dala-dalawa.
sabihin mo nga kung pwedeng tatlo.
Hindi ko na mag-chinese phone. Wala kasi ako nakikita tatlo talaga kasi kami noon apat kami. Dala-dalawa.
Excuse me. Can sit free?
Uy, madam. Wala din akong cash.
Pero mamaya.
Oh, sige.
Transfer mo na. Transfer niya.
Sigurado ka ha? Kasi alam ko dalawahan lang yan.
Ano, four seat nga.
Nakalagay doon four-seater.
Ayun, oh.
Okay, let's go. Yes, Faye.
Okay lang.
Ay! <laughs> Naiwan yung resibo. Thank you. Naiwan yung resibo. <laughs> Hadaling-hadali kasi. Ay, nako, visit.
I- I-click niyo yung alarm ha.
Why?
Hoy, sa malayo tayo para pag tinawag tayo sa...
Uy, hindi. Kailangan may oras eh. Ma-charge ka dyan pag ano.
Huwag ka nang maibag. Hindi yan. Lumalayo nga kami ni J R.
<laughs> Uy, suot ka na.
Hindi, okay lang. Tumatawag sa bahay.
Kauchong na, kauchong na. Hello. Kauchong na.
Ang magdadrive, dalawa lang.
Oo, dalawa na lang kayo. Magpipicture na ako eh.
Yan.
Ayan.
Ang galing. Pumwesto sa akin para ikaw ang mag-ano.
Alin?
Mautak.
Ayan, nag-video na. So it's easy. Oh my gosh, not balance.
Paano to?
Ang dumi ng water.
Paano
Ini ko. Turn left. Turn right. Paano? Ah, dito. Turn left.
See?
Aray ko.
Kahit ano na lang.
Straight. Tina, bilis-bilisan mo naman.
Oh, ayan oh!
Ang bigat ng pasahero.
Ayan, nandito tayo. Ano tawag dito?
Seaside. Ito yung ano, ito yung ito yung Baguio ng ano, ng Macau.
Seaside Duckling Boat.
Ganito rin yung sa Baguio, di ba?
Alam mo na ganito kami sa Enchanted Kingdom. Ay, hindi kami makaalis. <laughs>
Lumalayo na ba tayo?
Oo, nakalayo na kami. Bilis niyo nga eh. Bilis niyo mag-pedal.
Galing mo nga, no?
Oh, kapal ang mukha mo eh, no?
Nakasakay ka na.
<laughs>
Ay, di ba? Tayo, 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 tayo lang
Oh,
Tangina.
naman.
eh, video mo?
Oo, akin lang naman to.
Hindi, video mo, send mo sa G C. Ha?
Kasi maganda camera ko.
Tangina yabang ano man.
Okay. For sure.
Video mo, send mo sa G C, ah.
Okay.
Lalata na ako. Nilasing-lasing mo kasi. <laughs> Ikot tayo doon, malapit tayo doon.
Saan, saan ba?
Doon, lapit tayo doon.
Check ko yung time. Wait, I'll check time.
Kaya inano ko lang, ah. Huwag ka, huwag ka na mag-check ng time.
Nagalayo ka na?
Tatawag yan sila pero lalayo tayo para medyo matagal-tagal tayo. thirty minutes.
Oo, akin lang naman to.
Nakakalata na, nanlalata na yung legs ko. <laughs>
Parang mas masarap ako mantog kaysa ganito.
Ay, salbahe. <laughs>
Oh.
Ay,
Uy, mas nakakapagod.
Ay, nako. Huy, ang lakas ng iyo ng ano doon, no, fountain, no.
Hindi na tayo pwede lumagpas.
Huy, huwag tayong lumapit sa fountain kasi alam mo yun, nag-ano kami, nag-ikay kami, nalapit kami sa fountain, nabasa kami.
Yun lang, bandang banda banda ganun.
<laughs>
Tangina, Sarah. Putang ina, paganda tong animal.
Picturean mo naman kami. So, sinosolo mo.
alam mo, nag-selfie nga ako. Wait lang, mag-selfie nga. Ay, oh, parang nag, kasi nagpa-pedal pala kayo, ano.
Straight, straight.
Mm-mm.
Magbumilang ka naman.
One, two, three, smile. Look na, Tina, you're not looking.
Okay.
Nag-English naman.
Solo! Solo!
Wait, ay, oh, ang ganda. Ang ganda ni Tina, pero tumawa si Gay.
Solo!
Wait, i-bright ko. Nakaano ko si bright na
Ulit!
Solo!
Wala, ito na lang maganda.
Hindi, maganda kasi. Wait lang, uulitin ko kayo.
Ano ka ba? Ngayon lang ako gumana sa picture. Puro na lang ikaw.
Tama.
Patingin, patingin.
Oh, yeah. Ang init ng ano natin, lifeguard. Ay, lifeguard. <laughs> Ano?
Tang ina, bilang-bilang haba ng buhok.
Okay na, anuin ko kaya.
Spidey!
Straight, straight.
Di nakakalay.
Tayo ka doon, tas
<laughs>
Oh, ayoko
picture ka.
Solo ko, solo ko muna, solo ko muna.
na. Kaya nga eh. Wait lang.
Yung paa mo, ay.
Inaano ko yung light. One, three.
Tayo na nakakalata tabi.
O, sige naman.
Sige. Ang gloomy mo talaga sa camera ngayon, Gay. Oh, smile.
Bye, bago pa ba, bye. Pasa nyo sa sampu-sampu nyo sa Okay na.
Ah, lasing ako!
<laughs> Ilalaglag kita diyan.
Wala akong maalala.
Ilalaglag kita diyan. Huwag mo akong gaguhin.
Akin na.
<laughs>
Solo ka din, solo ka na.
Hindi, bilis.
Uy, wag tayo lumapit sa ano, gay.
Hindi yan lalapit. Ililiko ko pag ano. Gusto mo, pagsaway tayo. Punta sa may crocodile. Ang sarap, nakakalata siya. Ang sakit dito, no?
Oo nga eh.
Parang layo na natin.
Mm, parang ang layo.
Okay lang, kami naman nagpipidal eh. <laughs>
Nagreklamo ka.
Ayan, ang Macau Tower.
One, two.
Isa pa.
One, two.
Hindi ka marunong magbilang.
Wala. Hindi ko na alam yung kasunod eh. Tingnan mo, nakapikit ka naman.
Wow, first time ko talaga magganto dito.
Straight lang tayo.
Hindi naman, hindi naman.
Hoy, di ba may guhit yan? Hindi ba tayo papasok dyan?
Oo. Hanggang dyan lang tayo.
Uy, hindi. Hindi pwede. Hindi pwede.
Kung gusto mo nga magpasaway tayo.
<laughs> Mahal ko pa trabaho ko dito, gay. <laughs> Hindi ko muna, gay. Malapit na tayo sa guhit, oh.
Oh, malapit na tayo. Saan tayo?
Dito, dito.
Kami, lalabas tayo. Enough na.
Wait lang.
<laughs>
Nag...
Iliko mo na kasi malapit na tayo.
Hindi, nakaliko na dito ka tayo.
Lumiliko na yan?
Oh, liko na yan eh. Oo, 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 oo.
Tulungan mo siya, tulungan mo siya. May straight na siya, gay.
Hindi, liko yan. Liko. Left nga eh. Puki ng ina nyo.
Ah, okay, okay, okay.
Ano, di kayo marunong magbasa? Oh.
O, paano yan?
Then left.
Left. Gitna.
Oh, okay.
Pagilid kayo, tapos gano'n, oh, ano na.
Bangga mo doon, no?
Di.
Sa island.
Ayun oh. Tabunin natin yun oh.
Uy, uy, baby, oh, dumas.
Ay, hamunin natin yung nagpa-practice ng boat. <laughs>
Ay, nakakalata, gago.
Ay, kasi ikaw na nagmamaneho. <laughs>
Ina. Ikaw na!
Tina, tulungan mo ako. Ay, hindi ko makontrol yan. Kasi na dyan yung control.
Ay, ang init.
Ay, tangina, ihing-ihi na ako. Pwede ba tumingin dito pagilid? Straight tayo, straight.
Ang init ng suot ko.
Pwede namang i-ano, i-open.
Hindi, pwede.
Sitahin ba?
O, di ba ayaw niya mag-penalty, pero pag inopen niya, penalty pa rin siya. Ikot mo na, gay. Ano ba? Nasaan na tayo?
Wait, andyan oh. Diyan nga tayo sa may crocodile eh.
<laughs> May crocodile ba dyan?
Wala.
Wala to.
O, bakit nilalagyan pa nila ng ano, di ba? Uy, naiihiin ako. Talaga, promise.
O si kuya, oh, nagbabike, nagbabangka.
Uy, may namatay na isda. Ah, palaka, oh! Palaka ba yan?
Saan ba?
Diyan, nakita ko.
Ah, yun.
Ah, saan? Hindi ko makita.
Nagkasabay baba mo.
Dumadiretso na. Eh, ano mo na.
Ayan na, babangga na tayo.
Nakaano na siya.
Layo na natin, Gagi.
Layo na natin, oh.
Ano, wala dyan kay kasi nag, ah, may nagkaganyan na eh.
Pasalamat kayo, kasama niyo ako. Kundi, hindi kayo makakalibre nito. Nak- <laughs>
Ay, no, ah. <laughs> Hindi nagmukha kami, di ba? <laughs>
Ay, bayaran niyo ako, ha? <laughs>
Hindi, wag na. Sige, i-claim mo na yan ng tuloy-tuloy.
Hoy, ano yun?
Mag-send ka nga ng ano, picture.
Sa'yo? I G C?
Saan mo na kasi sa G C? Uy, ang init!
Mag ay, mag-selfie ka, Tina.
Malaglag pa cellphone ko. Nakaganto na ako. Nagsese ako pa magse-selfie. Ikaw ang mag-selfie.
Sige, mag-send ako sa G C. Wait, wait.
Ang inaingi na ako, Bi.
Okay, mag-selfie ka nga.
Ano, malaglag pa tong cellphone ko. Never mind.
Mine never.
Yeah, pala, pa, pa, may tatlo tayo. Akala ko lang.
Oo, parang may tatlo tayo.
Ikaw nga, pagod na pagod na nga kami.
Bukod-bukod.
Papasiselfihin mo pa kami dito. Tumayo ka!
<laughs> Ayan. Ay, lapit ka sa akin para ano. Ayan. Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa, wait. Baka mahulog tong phone ko.
Okay lang.
Hindi.
Ano okay lang?
<laughs>
Send mo na kasi sa G C.
Wait lang.
Tagal eh.
Uy, ang init talaga. Nainitan ako dito sa suot ko.
Liko na tayo, liko na tayo, pre.
Ay, ang sarap naman ng kape ko. Pag nagkasabay na kayo.
Mag-ano tayo, mag-hiking tayo, Sarah. Eh, kaso nga sabi mo eh.
Hiking talaga.
Mag-hiking tayo sa Lakaksa.
Wala, ibang Magbilang ka kasi.
One, two, three, smile.
Ayan. Yung ano.
Magla-live ako, sendin mo lang, wait.
Uy, bumabalik tayo sa malayo. Okay.
Nahilig tuloy ako bigla mag-picture. Hindi na ako mahilig.